Basahin po natin ang Juan chapter twelve up to fifty. Kung ang sinumang tao naglilingkod sa akin ay sumunod sa akin, at kung saan ako naruroon ay doon naman doroon ang lingkod ko. Kung ang sinumang tao maglingkod sa akin ay siya'y pararangalan ng Ama. Ngayon ay nagugulumihanan ang aking kaluluwa, at ano ang aking sasabihin? Ama, iligtas mo ako sa oras na ito. Ngunit dahil dito ay naparito ako sa oras na ito. Ama, luwalhatiin mo ang iyong pangalan. Dumating nga ang isang tinig na mula sa langit na nagsasabi, niluwalhati ko na at muli kong luluwalhatiin. Ang karamihan ngang nangaroon at nangakarinig ay nagsipagsabing kumulog. Sinabi ng mga iba, isang anghel ang nakipag-usap sa kanya. Sumagot si Jesus at sinabi, ang tinig na ito hindi dumating dahil sa akin, kundi dahil sa inyo. Ngayon ang paghatol sa sanglibutang ito. Ngayon ang prinsipe ng sanglibutang ito ay palalayasin. At ako, kung ako'y mataas na mula sa lupa, ang lahat ng mga tao ay palalapitin ko sa akin din. Datapwat ito'y sinabi niya na ipinaalam kung sa anong kamatayan ang ikamamatay niya. Sinagot nga siya ng karamihan, aming narinig sa kautusan na ang Kristo ay lumalagi magpakailanman, at paanong sinasabi mo, kinakailangan na ang anak ng tao ay mataas. Sino ang anak ng taong ito? Sinabi nga sa kanila ni Jesus, kaunting panahon na lamang, sa gitna ninyo ang ilaw. Kayo'y magsilakad samantalang nasa inyo ang ilaw, upang huwag kayong abutin ng kadiliman. At ang lumalakad sa kadiliman ay hindi nalalaman kung saan siya tutungo. Samantalang nasa inyo ang ilaw, ay magsisampalataya kayo sa ilaw, upang kayo'y maging mga anak ng ilaw. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at siya ay umalis at nagtago sa kanila. Ngunit bagaman gumawa siya sa harap nila ng gayon maraming mga tanda, gayon man hindi sila nagsisampalataya sa kanya. Upang maganap ang salita ng propeta Isaias na kanyang sinalita, Panginoon, sino ang naniwala sa aming balita? At kanino nahayag ang bisig ng Panginoon? Dahil dito'y hindi sila makapaniwala sapagkat muling sinabi ni Isaias, binulag niya ang kanilang mga mata at pinatigas niya ang kanilang mga puso, baka sila ay mangakakita ng kanilang mga mata at nangakaunawa ng kanilang puso at mangabalik loob at sila'y mapagaling ko.
Ang mga bagay na ito sinabi ni Isaias sapagkat nakita niya ang kanyang kaluwalhatian at siya ay nagsalita ng tungkol sa kanya. Gayunman, maging sa mga pinuno ay maraming nagsisampalataya sa kanya. Datapwat dahil sa mga Farisiyo ay hindi nila ipinahayag, baka sila ay mapalayas sa sinagoga. Sapagkat iniibig nila ang higit ng kaluwalhatian sa mga tao kaysa kaluwalhatian sa Diyos. At si Jesus ay sumigaw at nagsabi, "Ang sumasampalataya sa akin ay hindi sa akin sumasampalataya, kundi doon sa nagsugo sa akin. At ang nakakita sa akin ay nakakita doon sa nagsugo sa akin. Ako'y naparito na isang ilaw sa sanglibutan, upang ang sinumang sumasampalataya sa akin ay huwag manatili sa kadiliman. At kung ang sinumang tao'y makikinig sa aking mga pananalita at hindi ingatan, ay hindi ko siya hinahatulan, sapagkat hindi ako naparito upang humatol sa sanglibutan, kundi upang iligtas ang sanglibutan. Ang nagtatakwil sa akin at hindi tumatanggap sa aking mga pananalita ay mayroong isang hahatol sa kanya. Ang salitang aking sinasalita ay siyang sa kanya ihahatol sa huling araw. Sapagkat ako'y hindi nagsasalita na mula sa aking sarili, kundi ang Ama na sa akin ay nagsugo, ay siyang nagbigay sa akin ng utos kung ano ang dapat kong sabihin at kung ano ang dapat kong salitain. At nalalaman ko na ang kanyang utos ay buhay na walang hanggan. Ang mga bagay nga na sinasalita ko ay ayon sa sinabi sa akin ng Ama. Gayon ko sinasalita. Amen.